Yan, magandang umaga po mga drivers. Ayan, malakas din tumakbo tong mabilis din tumakbo tong maliit na bangka na to, no. Ayan. Sinubukan namin ano po, habulin. Kampay na bangka to mga drivers. Layo na po nila, no. Yun, no. Yun, no. Yan. Subukan natin habulin. Malakas din yan mabilis din yan tumakbo mga drivers. Try lang po. Ayan. Malapit na namong madikitan yung ano, yung nauna po, yung nauna yung kampay. Kablit. Yan. Malakas, malakas, mabilis. Yan, yan, kampay po yan na bangka siguro mga drivers. At walang kwenta to na isang bangka, no. Itong nadikitan namin kaagad. Yan. Mahinang nilalang po yan mga drivers. Yung nauna po, malakas yun. Subukan namin habulin kung kaya ba. Yan, M and N. Super Lucy na bangka mga drivers. Yan, Super Lucy na bangka. Mahina po yung nilalang. Buwang! <laughs> Ito ano mo buwang? <laughs> Hoy, ari, oy! <laughs> Ayan. Yan pong kampay. Mabilis din tumakbo tong kampay na to, no? Ang tagal na habol. Tingnan natin. Mabilis, mabilis. Siguro malaki din engine to mga drivers, o hindi kaya naka double engine to. Pero malapit na, kunti na lang. Tingnan natin. Oh, ayan o. Ito po na bangka na one piece mga drivers. Medyo may kalakasan din tong tatakbo mga drivers. Mabilis din tong tatakbo. Ayan o. Ayan, ayan, malapit na si Kampay. Malapit na. Malapit nang madikitan. Ayan si Kampay. Ayan na si Kampay mga drivers.
Ayan na si Kampay, mga divers, nahabol na. Ay, wala pala. Wala pala itong ibubuga. Ayan. Nadikitan na si Kampay, mga divers. Ayan o. Babay Kampay, babay. Ayan. Wala pala, wala. Ayan. Wala pala si Kampay ibubuga, mga divers. Akala ko mabilis. Ayan o. Ayun na po sa likuran. Ayan. Babay na Kampay. Kung kalakasan at bilisan lang po ng bangka, mga divers, kayang-kaya sa aming bangka. Mabilis to. Tatakbo po to ng hanggang 19 knots. Yan, hindi pa yan nakatodo ha. Hindi pa yan nakatodo, yan o. Yan. Hindi pa umiitim yung usok ng tambutso namin. Pag umiitim yan, todo, todo bigay na yan. Yan o, maputi pa yung mga usok na lumabas. Yan, wala palang ibubuga ang Kampay, mga divers. Thank you, thank you for watching.